Mabuting buhay pa mga kaibigan ito. At ito na po yung ating pangalawang pitas. Tinuloy po natin yung pitas kahapon dahil hindi po siya nayari. Ngayon po natin itinuloy. Ayan po yung ating Patriot. Napakaganda po ng bunga. Makinis na makinis at talagang mahaba. Yeah. Yan, nakaka-10 bundle na po tayo rito. Yan, 10 bundle. Tapos ito pa. Kaya estimate po namin baka mga kundi mga 14, 15 po makukuha. <laughs> Eh, estimate po ng 12, eh, ala, out na, tsaka yung 13. Kaya mga 14, 15 na lang po ang kuha. Eh, si Engineer Bernabe po ang may estimate naman po, baka daw maka 16. Yan po ang ating ano, siling Patriot.
Aming technician.
Patriot po ang binhi po natin mga kaibigan. Yeah. Shout out kay Dagul. Yung huling pitas po namin naka 16 ba tay? 16 ano? Yung huling pitas po, yung sinundan po nito. Eh kung makaka 16 po ngayon <clears throat> at saka po 5 kahapon, bali 21. Umano na po siya, sumulong na siya ng 5 bundle. Yan, marami-rami na po tayo mapipitas. Marami na naman pong buka na yung bulaklak ng ating mga sili. Kaya tutubigan na po natin tapos eh patatabaan. Linggo po ang pataba namin dito. Linggo, Lunes. Karga po namin ng pataba. Yan, napakaganda po nung kwan, ng ating siling Patriot. Como yung pong ating mga kasama sa pagsisili, mga professional. Ayan, ayan po ang naidulot. Talagang galing ng mga Pinatubo, Bicol.
Galing ng Pinatubo yan.
Yun po ang mga probinsya.
Ayun, Bisaya isa na yun.
Pinatubo, ayan, Bicol. Ayan, Pinatubo. Ayan. Ere po, hindi daw yata nagtatagalog eh. Panay senyas lang.
Yun, halong Bisaya. <clears throat> Bisaya at Bicol yun.
Kaya sa Bisaya po pala, tsaka sa kuwang, ganyan po pala pagsisili. Sa Pinatubo. <clears throat> May ginagamit po kaming mga kakaibang technique.
Gamit ng bulong.
Ayan oh. Pang 14 na po yan. Kaya itong apat na po yung binabundle na yan. Bali, pang 14. Baka po mga 16. Out na po yata yung hula ko, makaka-14 ah.
Laki pa pala.
<clears throat> Yan po. Eh, nakauna na po kami kahapon ng 5 bundle. Kaya kung makaka 16, 21 po ngayon. Ang presyo po natin ngayon, bumaba po. Kahapon po ang bigay natin 90. Ngayon po ay 80. Napakaganda pa rin po ng presyo. Sabi ko nga po sa inyo, basta't nabibili yung ating paninda, eh maganda pa po yun. <clears throat>
Ah.
Yan, pang 11 na po yun. Yung pong tinitimbang na yan. Ito Burns, baka meron na yan. Ito, pang 12. Pang 12, ito po, pang 13. Yung pang 14. Yan, nagbukas po ulit ng...
Malalaki na sobra niya. May 1/4 na iba. Wala na siguro magiging reklamo sa timbangan niya.
Sabi po kasi ng mga buyer natin, pasobrahan kahit mga dala-dalawang guhit, tatlong guhit dahil muurong yung pong timbang. Eh tayo naman po, pinapasobrahan natin para pagdating po sa palengke, eh sakto pa rin yung timbang niya.
Wala na, hindi natatama yung isa na yun. Hindi natatama isa na yun. <clears throat> Wala na yung kun eh.
Ayan lang po yung reject namin, no?
Hindi natatama isa na yun.
Konting-konti lang po. At saka yun, kung kikiluhin mo yan, baka mga 1 kilo lang po yung reject na yan.
15 kanya eh.
15.
Oh. Wala naman dalawa na yan eh.
Napaka...
Basta kahit na lumagpas sa 15, wala, talo na <laughs> yun.
Oh, magda. Talo pa rin. Bagay. <laughs> Ayaw kang panalunin pare. <laughs> Talaga.
Yan po mga kaibigan, at hanggang dito po yung ating vlog.
Bata pa ako.
At lagi po natin tatandaan na ang tao mapagtanong,
Ano ginagawa mo?
Basta hindi basta lumampas ng konti sa 15, talo pa rin yun.
daig po ang marunong. Subscribe po kayo sa aking YouTube channel at saka po sa aking Facebook page mga kaibigan.
Kahit hindi maka 16. <laughs>